Good morning, mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of 13. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Medyo na-miss ko nga mag-voice over, kaya naman this time ang vlog natin is ibo-voice over ko nga. Bale, kakatapos ko nga lang po pala maligo sa mga oras na yan. At ayan nga, nag-ayos na rin ako dyan ng buhok ko dahil magluluto nga raw kami for today's video ng ulam namin pananghalian. Medyo nakakamiss nga naman talaga yung mga ganitong klase ng vlog ko. Kaya naman eto at ibabalik ko ulit para naman kahit papano eh, hindi nyo nga mamiss yung mga ganitong vlog ko. Kung ako nga ay namimiss ko yung mga ganitong klaseng vlog ko, paano pa kaya yung mga viewers ko dyan? By the way, dinuguan nga po pala ang aming ulam for today's vlog. Kaya naman eto at hiniwa-hiwa na nga po pala dyan yung karne. Sa labas na rin nga kayo magluluto para naman talaga maganda nga naman talaga sa view. Ang kaso nga lang sobrang init, kaya naman eto at nag-prepared nga ako dito ng tubig na may yelo. Ito para sa akin, para po ito kay Dada tsaka sa mga kasama ko na rin dito sa bahay dahil bawal na nga tayong uminom ng malamig na tubig. Siguro nga kung iinom ako niyan, siguro kailangan ko pa talagang haluan niya ng normal na water para hindi siya ganun kalamig. Sa mga hindi nga po nakakaalam, halos ilang months na rin po akong hindi umiinom ng tubig. Paano ba naman, bawal na nga sa akin, baka kasi magmaga na naman tong lalamunan ko. Kahit na sobrang init ng panahon ay talagang bawal talaga tayo uminom ng malamig, kaya naman tiis-tiis na lang. Pero ayan, pasalamat pa rin nga talaga kami. Paano ba naman mainit ang panahon at nakapagbilad nga talaga dito ng palay. Paano ba naman malapit na maubos yung bigas namin talaga? Malapit na nga raw maubos ang bigas namin eto at sinipagan na nga si Kuya Mon dito na mag-ayos nga nito mga palay para naman magkaroon daw kami ng bigas. Hala, sana all, sobrang sipag ng tao. Sabi nga nila ay tumulong-tulong naman nga raw ako sa mga ginagawang content ng aking dada. Paano ba naman, parang si dada na nga daw yung nagbo-vlog. Kaya naman sige po, your wish is my command. Char. Actually, hindi naman talaga ako marunong magluto ng dinuguan. Kaya naman yung madadaling gawain lang talaga yung gagawin natin for today's video. Para naman kahit papaano ay meron nga tayo maiambag. Tagahiwa na lang talaga tayo ng kalamansi dahil yun lang naman yung alam natin. Char. Ala yan, after nga po palang masangkot siya ng karne eto at magigisa na nga po pala kami for today's video. Kaya naman sabi ko magvo-volunteer na ako sa paggisa. Volunteer, volunteer pa ako. Hindi ko naman naakalain na sobrang dami ko pala makakalaban. Ano ba naman, nakalaban ko nga dito yung mantika, tapos yung usok, tapos yung init pa ba nung apoy. Pero ayun, okay lang yan. Sabi nga nila kasama yan sa paglaki. Sabi nga ni Daday siya nang araw po pala ang gagawa. Paano ba naman sobrang tagal ko? Paano ba naman puro ilag ang ate girl nyo sa usok tsaka sa mantika? Akala mo naman talaga. Pag nga naman talaga ganito, mapapasabi ka na lang talaga ng okay na to, at least nakatulong. Char. Hindi po piyesta dito sa amin pero magluluto po kami ng dinuguan. Hala, magluluto lang dinuguan kapag piyesta. Kaya medyo matagal-tagal pa nga raw talaga maluluto ito nga pong dinuguan. Kaya naman naisipan namin na magsikantahan muna pero hindi kami nakakanta dahil kay Baby Storm. Sinolo niya talaga yung mic. Ba, sobrang ganda nitong speaker na nabili namin from Modofo. May dual mic na rin nga yan. Kaya naman pwede kayo magsikantahan ng sabay-sabay. Sobrang lakas na rin ng speaker niyan. Tapos alam nyo ba, sobrang dali lang yan bitbitin. Kaya naman pwede nyo bitbitin kahit may ligo pa kayo sa ilog. O kung bet nyo, yung link nasa comment section. Bale, ayan, fast forward, naluto na nga yung dinuguan. Kaya naman sabi, eh tama na ang kantahan at tara at magsikain na na tayo mga person. Nilabas ko na nga rin dyan ito nga pangmalakasan ni Mamang lamesa na natitiklop. O di ba folding table yarn? Ba, walang kahasal-hasal kapag ito ang gamit namin dahil kapag hindi namin siya kailangan, titiklopin lang namin siya tapos itatago. Tapos kapag kailangan, bubukahin na lang ulit. Ang kagandahan pa nga talaga dito, kapag nga talaga meron kayong gala ay pwede nyo itong dalahin at hindi nyo na kailangan mag-arkila pa ng lamesa dahil sobrang laki na rin talaga nito. Ayan, kung bet nyo rin, another link sa comment section. Nala, Ayan, at nagsandok na nga talaga ako dyan ng pagkain ko dahil hindi ko namamalayan na mag-aalas 12 na pala. Wala talaga nag-aalam ng oras dito kahit pare-pareho naman silang may hawak ng cellphone. Kami naman nga ay busy-busy na nga dito sa pagkuha ng kanya-kanyang pagkain. Ito naman nga si Storm, busy-busy pa rin kumanta dito sa kanyang bahay-bahayan. Diyos ko, yung karton ginawang bahay-bahayan, be. Bale, and after nga po pala namin kumain, eh, meron nga po palang pinuntahan dyan sila mama. Habang kami naman nga dito, inaaral pa rin namin yung TikTok na gagawin namin. O, di ba medyo nakaka-stress palang gumawa ng TikTok? Kapag talaga magkakasama ang mga babaeng ito, talagang TikTok talaga yung bonding nila. At kung makikita nyo nga yung mga TikTok namin na pinopost ko, inaabot po kami nun ng mga 50 takes. Char. Bale, ayan, kinahaponan naman nga po pala, lumabas ulit kami ng bahay. Paano ba magluluto naman nga raw for today's video ng meriendahan. For today's video. Buti na lang talaga, eh, nandito nga talaga ang aking mga titas. Kaya naman, ayan, meron sa amin magtutulong for today's video. Ayan, habang binabalatan nga dyan, ito nga po palang kamote tsaka itong ube. Ito naman nga po pala ang first one. Magbabalat din naman nga siya ng sariling paho niya. O, di ba paho yan, be? Hindi yan ube. Ito kasi sila mama, bumili nga sila sa Daet ng paho at sobrang dami nga. Kaya naman, eto at magmukbang tayo ng paho for today's video. Sobrang sasarap, mga be. Actually, meron naman ditong puno ng paho. Ang kaso nga lang, yung mga bunga niya, mga be, is hilaw na hilaw pa talaga. Sobrang asim pa. Hindi pa kayang kainin. Char. Bale, ayan, naggagata nga po pala dyan si mama. Paano ba naman ang gagawin nga namin for today's video is hinamisan. Hinamisan ba yun? Pero ayun, bahala na kayo mag-isip. Ganun talaga ang tawag namin dito. Kaya naman kayo na ang bahala mag-decide kung anong tawag niyo dun sa inyo. Char. At ayan, syempre, sinimulan na nga talaga niya ng pagluluto para naman maluto na nga to ng maaga-aga dahil medyo nakakagutom na. O, di ba, kumakain pa na talaga sila ng tanghalian tapos gutom na naman sila. Yan po talaga dito sa farm, kapag sobrang daming tao, sobrang dami rin naming niluluto. Pero actually, kahit walang tao, sobrang daming niluluto na para mga kakakain pa lang, kakain na naman. Nakakatawa nga itong si mama, paano ba naman nagluluto nga lang siya, pero ito umiiyak na. Akala mo naman talaga broken hearted din. Daig pa ang mga broken hearted sa Pilipinas.
Actually, nakakaiyak naman nga kasi talaga yung uso kapag nagluluto, pero hindi naman sana yung parang dinaig yung broken hearted.
Char. Ayan, kumain na nga kami dyan habang mainit pa dahil masarap naman talaga ito kapag mainit pa. Paano ba naman kapag lumamig na to, be, parang ina-absorb na talaga yung sarsa niya. Sarsa? Oh, ayan, sorry ulit kung nagutom po kayo for today's vlog. Tao lang. Ngayon ko, sobrang dami ko na naman gadadaldal for today's video. Patapos na nga ang ating vlog. Sana nga talaga ay nabusog ko rin kayo kahit na dito na lang talaga sa vlog ko.
Kaya naman hanggang dito na nga lang. Yun lang, salamat, bye-bye and God bless. Thanks for watching. Mwaps!